So, amo dya ang akon nga unboxing, guys. Yan yung bangko na hindi ko pinalagpas. Binulot ko. Yan, mga kaldero. Ay, Diyos ko si nanay. Sorry. Yan, mga karwagan, extension, mga ano, hanger, mga ano. Siyempre, may mga gamay-gamay mga grocery. Gintago namon, charot. Tapos ito, yung mga bedsheet, mga kumot, ayun, di ba? Mga damit, ipang-segregate ko pa kasi napapagod na ako, ah. Di ba? Yan lang. Ano, may laman pa to eh. O, di ba? May mga pinggan. Ito, ano to siya? Wine glass to, wine glass. Yan. Yan lang po. Di ba? Si tatay busy na siya sa kanyang damit. Galing yan kay Joy Joy. May polo na naman siya. Tapos may regalo pa siya kay Eileen. Oh, special ka talaga. What can you say about them? Ato, sa twenty-five pa na nabuksan. O, di ba? Ganyan na lang si tatay pa ano-ano, pero hmm, marami.
Thank you, Baton.
Thank you. <laughs> Pakita, pakita ang ano, mga bayo mo. Oh, mga Pasko mo. Ay, di ko ba?
Oo. Oh.
Ay.
Ah.
<laughs> Ganyan lang kami guys dito, di ba? Marami sa pamasko, mga second hand, pero okay pa yan, oh. Di ba, tay?
Oh.
So, ayan lang guys, magliligpit muna ako kasi ano, ma maya-maya magla-live ako kasi nga may ano tayo, may uh, opening of the lights, charot.
Hindi ko na
Meron pa? Wala na. O, di ba? So, yan, magliligpit ako. I-segregate ko muna to guys. Ang kalat-kalat ng sala namin. So, bye lang. Ay, nantok pa ako.